Kasi ito, hindi talaga gagana to kapag sira yung takip. Kaya kailangan to ayusin muna natin yung takip bago natin siya mapaandar. Guys, sa magandang araw sa lahat ng nanonood ng video na to. Ito, may re-repair tayo ngayon na isang camel. Yan. Na dryer. Kusot Matic 6 kg. Ayan. Ang problema nito, ito. Yung takip. Halos basag. Hindi maibaba. Pinagawa na daw nung may-ari. Ayan oh, mapapansin ninyo, meron na siyang cable tie ito. Cable tie yan eh. Yan. Tinali na lang dyan nung unang gumawa. Ngayon, nasira uli.
Ay, iba na yun.
Ito kasing mga ganito sa dryer na may takip na ganyan. Pag sira ang takip, hindi talaga andar yan. Kasi may switch siya dito sa ibabaw. Dito para sa takip. Kaya ang gagawin natin dyan, bukan na natin tanggalin yung preno. Kasi ako, pag ganitong dryer, tinatanggal ko na talaga yung preno niya, yung pinaka-brake niya. Kasi isa yan sa madalas na nagkakaproblema dito eh, sa takip. Yung hinihila yung preno, matigas. O kaya hindi na naglalaro. Kaya ang gagawin natin dyan, baklasin natin, tapos tatanggalin yung preno, ayusin itong takip. Subukan natin kung anong magagawa natin dito.
Sige na, ang tagal mo eh.
Eh guys, nabaklas na natin siya. Ayan, ito yung problema. Basag. Ayan oh. Ito yung pinagbasagan. Ayan. Tanggalin natin. Hindi matanggal. Ayun oh. <clears throat> Dapat kasi yan, papasok yan dito sa may butas. Magkabila. Ayan. Magkabilang dulo, dapat meron yan. Kaso napunggal. Ang ginawa nga nung dating technician ito, nilagyan niya ng cable tie, tinali dito. Kasi napunggal na. Ngayon, nagamit naman daw nung may-ari, kaya lang, bumigay din. Itong mahirap dito. Ito na yung ginawa natin, diniskartehan ko siya ng, kasi ganito dati, naputot. Yung dito sa kabila, ito. Ngayon, nilagyan ko bakal. Saka ko pinagapang dito, hanggang dito yan. Saka ko siya dinikit ng stick glue. Ayan. Hindi naman na siguro matatanggal yan. Ang gagawin na lang natin dyan, hihinaan na lang natin yung spring para hindi siya ganun katigas na sinasara.
Bright na bright ka talaga.
Ayan. Tapos, ikakabit natin siya dito. Hinabaan ko na yung bakal. Kasi pagdating dito, Kailangan uumpog siya dito. Ayan. Mula doon, hanggang dito, uumpog dito yan eh. Ngayon, ang gagawin natin dito, pag umumpog siya dito, uusog, lalabas, lalagyan natin to ng stopper. Didiskartehan ko din dito para hindi siya atras sulong. Ayan guys, gawin ko muna tapos pakita ko sa inyo yung final. Ayan guys, ito na. Naikabit na natin yung ano, naikabit na yung stopper. Ito, para hindi kasi siya umuusog-usog, nilagyan ko siya ng stopper. Ayan. Nakapix lang yan, pirmis lang. Hindi na siya uusog, bababa.
Galing ha?
Sakto na siya. Ngayon, kakabit na natin yung spring. Ito yung spring. Kakabit natin. Binaluktot ko ng konti para hindi siya matigas. Bukan natin. Yun. Yun. Hindi naman na siya, ano, ang purpose lang naman kasi ng spring, kaya nakalagay dyan sa takip yan. Kapag binuksan mo siya, ayan, halimbawa nakabukas, hindi siya bumababa kusa. Ayan, kahit isa lang, pwede. Kasi dito, ginawa lang dalawa eh, matigas. Bukan natin. Ayan. Ayan lang ang purpose niyan. Kapag maglalagay ka ng damit kasi bumababa siya kusa. Ayan o. Hindi naman na babagsak yan kasi may spring nga. Dati kasi pag malakas, sumusobra pumipitik. Pag binuksan mo ang timano, umangat na gano'n, sumusobra. Tapos inalis na rin natin tong ano, inalis na rin natin tong ito. Sa preno to. Tinanggal na rin natin. Ayun guys, ikasa ko lang, tas final testing natin kung maandar nga. Okay guys, maandar na. Ito, gumagana na. Hindi makita dito. Dito tayo sa ibabaw. Masilip doon eh. Ayan. So, okay na. Kasi ito, hindi talaga gagana to kapag sira yung takip. Kaya kailangan to ayusin muna natin yung takip bago natin siya mapaandar. Ayan. So, okay na. At pag inangat mo yan, mamamatay yan kasi yung takip niya, yung switch dito sa takip, suswitch siya kapag inangat. Kapag binaba mo, ayun, mag-on. Ayan.
Nice.
Yun oh, okay na. Ayun guys, okay na to. Ganyan lang siya kasimple. Pero matrabaho. At kung hindi mo gagamitan talaga ng isip, eh hindi mo maayos.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan guys, sana may nakatulong sa inyo ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.